May isang bayan po ako na nabigyan niyo yata ng boat. Na-check niyo ba kung ano yung nangyari? Sa totoo lang, hindi nagamit po. Kasi nag-launch yung Fisher Folks nung boat na yon, nasira agad. Kasi mali daw yung design.
So we now recognize Representative Marlo Bancoro.
Thank you very much, Mr. Chair. Good afternoon, DA family. Good afternoon, Secretary Kiko. Yung tanong ko muna is intended for BFAR. May isang bayan po ako na nabigyan niyo yata ng boat. Na-check niyo ba kung ano yung nangyari?
Is it, Mr. Chair, is it the 62-footer po?
Municipality of Mabuhay. Kindly check lang.
Sige po, we will check, Mr. Chair.
O, sige na lang. Ganito na lang po, Secretary. Sa totoo lang, hindi nagamit po. Kasi nag-launch yung Fisher Folks nung boat na yon, nasira agad. Kasi mali daw yung design. So, I respectfully request na pwede po bang mapalitan yun. Kasi muntik nang namatay yung mga fisher folks nung napalaot sila dahil mali talaga yung dineliver po ninyo.
Mr. Chair, we will replace the said boats, Mr. Chair, because we have another batch of construction, Mr. Chair. So we will prioritize the one that the place or the area that has been awarded by this boat, Mr. Chair. Thank you.
Thank you for that commitment, sir. Kasi actually pumunta yung taga BFAR doon. Unfortunately, walang nangyari. So, kaya brinought out ko po na dito kasi yung mayor namin, nagkautang po siya ng 500,000 just for that boat. Then useless, walang nangyari. So, I do hope, Mr. Secretary, that I will be given a report for that as soon as possible po.
Yes, Mr. Chair. Ako rin biglang naging curious at iimbestigahan ko personally yan, Mr. Chair.
Thank you for that, Mr. Secretary. Second, Mr. Secretary, narinig ko po kanina na may papalitan na RD sa amin, sa Region 9. Is that true?
Yes, magre-recruit kami ng mga RDs next coming weeks.
Okay. Are you referring the RED? Si Abis ba yun?
Yes.
Okay po. Kasi po, nagtatlong buwan na po akong na congressman, hindi ko po siya nakita. Andito po ba siya?
Well, Andun, nandun. Mr. Chair, nandun.
Padaan-daan lang siya sa district ko po. Hindi man lang dumaan sa akin po. Hindi ko alam kung ano nangyayari. At ito yung nangyari sa amin. Lahat ng mga fertilizer na binigay niyo po, mag-harvest na lang po yung farmers saka padarating.
Well, Mr. Chair, kasama na yun sa mga concerns kaya magkakaroon ng thank you.
Thank you, sir, for that action. Next, Mr. Secretary, about the NIA. Ganito po, Mr. Secretary, yung NIA po, may dalawang dam po kami. The NIA spent hundreds of millions for that dam. Unfortunately, Mr. Secretary, hindi pa natapos yung distribution ng water. I mean, canalization. So, makiusap lang po ako. Tiningnan ko kasi yung budget every year, pababa na pababa yun sa amin. Baka pwedeng madagdagan. Kasi sayang naman yung dam, magti 10 years na po yun, masisira naman yung dam, hindi pa tapos yung direction niya na dapat ma-irrigate yung mga area na sa akin. 10,000 hectares po yata, kung hindi ako nagkamali, yung sa akin na district. So malaking tulong po yung dam. So kung hindi natin ma-maximize yung usage noon, magiging useless po. So sa akin, makiusap ako, I know the limited budget we have. Alam ko yan, kinausap ko si Admin Guillen. Sana po yung commitment niyang binigay sa akin, matupad po yun, Mr. Secretary, sir.
Mr. Chair, I'll leave it to Admin Gillian kasi wala na ho sa DA ang NIA ho na under the Office of the President na. But I take note of your concerns and may weekly meeting naman kami and pag-usapan din namin. But I turn over ho, Mr. Chair.
Yes, Mr. Chair. Yes, salamat. For 2026, Kong, meron tayong 130 million budget for the completion of the dam. So pwede na ho tayong mag-inaugurate po next year.
So yung budget ko ngayon kasi, sir, napakababa compared sa previous years. So baka pwedeng mabalik yon para matapos na yung mga kulang. Then, marami rin repair sa amin, sir. Baka pwedeng matulungan mo kami.
Yes. <clears throat> Yes, again, Mr. Chair, ang itong 130 million is for the completion po. So makukumpleto na po yung dam natin dito sa budget na ito.
Sa aking district po. You're talking not na whole the budget in the Philippines?
Yes po. For the whole district naman po ay meron tayong additional na meron po kayong 64 million for
Kaya nga po, sir, 64 <laughs> million. Hindi naman yun sa dam lang. <laughs> Iba-ibang projects po yun. Yung sa akin, ang pinag-usapan po natin yung sa dam po eh.
Yes, Apo. Again, we proposed 524 million for your district, Apo. Kaya lang ang dumating sa amin na budget is 64 million.
Yes, sir.
Siguro mahirap din pong maging Ilocanong administrator, Apo. Kala nila matipid ako masyado kaya siguro binabawasan yung budget ko.
Okay. I understand the predicament, admin. Ang sa akin lang, baka mahanapan ng paraan kasi sayang naman po yon. Kasi we spent already hundreds of millions for that dam. Din hindi natin ma-maximize yung utilization niya. So baka magiba na lang yung dam na yon, di pa natapos yung target natin. So yun lang naman ang mga apprehension ko. So with that, how about we will look other way around? Kasi sabi mo sa akin, pwedeng mahanapan niya ng paraan. Can you commit me na pwedeng dagdagan mo yan, hanapan mo ng paraan? Mayroon yan. Lahat ng bagay, mayroon pwedeng mangyari pag ginawa talaga.
Naintindihan ko, Apo. But again, the Congress has the power of the purse. Isubmit na po yung budget kung makita po natin na meron yatang mga allocations or pwedeng itulong sa ating food security mula sa flood control. Nakita ko po yung guidelines na kaninang bago, Mr. Chair. Eh, nakita ko na pwede palang maglagay sa agriculture. So I hope po, Mr. Chair, that yung inyo pong allocation for that purpose ay mapunta po sa agriculture at sa NIA po. Salamat po, Mr.
Aasahan ko po yan, admin sir and secretary. So, Mr. Chair, I do not have any further questions.